Maaga ang Pasko sa mga kababayan natin sa Malaysia matapos idaos doon ang Paskong Pinoy twenty twenty-five. Narito ang report ni M J Mondejar mula sa Kuala Lumpur.
May kantahan,
Kalsada may parol na kumikislap,
may tawanan,
mga ilaw
at syempre may sayawan.
sumisilip sa ulap.
Ito ang Paskong kinalakihan ng mga Pilipino at ito rin ang hinahanap ng ating mga kababayan abroad. At lahat ng yan, buhay na buhay sa Paskong Pinoy sa Malaysia twenty twenty-five. Mahigit sa one thousand five hundred na mga kabayan ang nakisaya sa iba't ibang aktibidad. Isa sa highlights ng Christmas Fashion Walk kung saan nagpakitang gilas ang mga kababayan natin sa kani-kanilang kasuotang pampasko.
Amoy Pasko sa hangin, ang saya'y sabay-sabay.
Katuwang sa pagdiriwang na dinaluhan din ng mga kapatid nating Muslim ang S M N I News Malaysia.
Halahak ng
Maraming salamat po, uh, Pastor Quiboloy, dahil na naranasan namin, naramdaman namin kahit papaano ang Pasko dito sa Malaysia. Maraming salamat.
Thank you very much, Pastor uh, Quiboloy. We love you. And uh, this is a very important to us. Even we are different, mga iba ang ating mga belief, it is important. The most important is magkaisa lahat ng Pilipino sa Malaysia. And not only
Ayon sa Philippine Embassy dito sa Malaysia, malaking tulong ang ganitong aktibidad sa pagpapalakas ng samahan ng Filipino community. Mahigit sa one hundred thousand na ang Pilipino nagtatrabaho ngayon dito sa Malaysia.
Unang-una, congratulations. I'm very impressed and I'm very happy. Uh, very festive. Ang sarap makita ng mga naka... Inaabangan ko yung Christmas fashion walk mamaya. So again, congratulations and thank you na pinagtipon-tipon nila yung Filipino community dito.
Namigay rin ang Philippine Airlines ng round-trip tickets pauwi ng Pilipinas sa mga mapapalad na dumalo kasama ng mga regalo mula sa iba pang event sponsors.
Maraming maraming salamat for organizing this event. It's a very successful one. Ang daming nag-attend. And of course, ang panata nga namin as Philippine Airlines will be always here to support these events.
It's a superb event, wonderful uh, organization. Everything is very well coordinated. And uh, I hope we can be a part of the, this event in the upcoming uh, years as well.
Maraming maraming salamat. Maligayang Pasko, ang maligayang bagong taon. Thank you.
Thank you so much sa Paskong Pinoy Malaysia twenty twenty-five, sa mga organizers, at lalong-lalo na kay Pastor Quiboloy. Thank you so much!
And of course, maraming maraming salamat sa Paskong Pinoy once again dito sa Kuala Lumpur. Maligayang Pasko sa lahat at sa buong mundo. Nagpapasalamat ako sa organizer, sa Paskong Pinoy at kay Pastor Quiboloy. Thank you so much. Merry Christmas!
Ayon sa organizers, inspirasyon nila sa pagdaraos ng Christmas event ang humanitarian efforts ni Pastor Apollo C. Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ na kinikilala ng maraming Pilipino dito sa Malaysia.
Halakak ang
To our beloved pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy, without you, Pastor, we can't do this, and through you, naging successful po itong lahat because of you. And we're so grateful and thankful for all the support And the guidance and the blessings that you have given to all of us. Once again, at dahil wala naman din po tayong ibang layunin, kundi mapasaya at mapatuwa ang lahat ng mga kababayan natin dito na kahit malayo sila sa kanilang pamilya, eh, damang-dama pa rin nila ang diwa at ang liwanag ng Pasko, tatak ng Pilipino. And also to all our sponsors, thank you so much.
Noche Buena, tawanan.
Patuloy naman ang pangako ng organizers ng event dito sa Malaysia na mas marami pang mga aktibidad ang kanilang pagsasaluhan kasama ang ating mga kababayan sa bansang ito. Bilang patunay na nagkakaisa ang mga Pilipino sa anumang panig ng mundo. Mula dito sa Kuala Lumpur para sa Diyos sa Pilipinas Kong Mahal, M J Mondejar, S M N I News.